Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Nandito naman ako sa grocery mga kapatid. Andito ako sa mga coffee. Coffee, coffee is life. Ang Maxwell mga kapatid, oh. Mayroon siyang organic instant coffee. Yan, organic. Organic instant coffee. Mayroon din mga kapatid, bago mga kapatid. Pambago yung mga coffee. Coffee. Maxwell. Yan, meron din silang Ovaltine dito. May Nescafe na malaki. Meron pong Nescafe na hindi malaki. Meron pong Nescafe na maliit. Na maliit na Nescafe. Nescafe Gold. Oh. Apoy Nescafe three in one. Full of coffee. three in one. three in one coffee. Meron din siyang shishi. Meron ding mga may mga flavor na mga coffee. Cappuccino. May may flat, may Dolce Gusto, Choco, may Chocochino. Meron. Meron ding latte, macchiato caramel. Wow, puro coffee dito mga kapatid. Meron din mga kapatid. Oh, mga kapatid. May coffee coffee din. Oh, meron ding latte. Puro coffee. Mga coffee mga kapatid. Lahat yan coffee. May cappuccino. Ayan. Okay mga kapatid. Napoy Arabic coffee. Oh. Mga coffee Arabic. Yan. Any kind of coffee. Marabon karakti. Okay mga kapatid. Thank you for watching. God bless always.